Kaya welcome back sa ating kusina. Try nyo to guys, ang ating kutsinta recipe na walang cassava flour. 1 cup all-purpose flour, 4 tablespoon cornstarch, 3/4 to 1 cup brown sugar. Adjust na lang ayon sa inyong mga panlasa. Pinch of salt. Haluin. 2 1/2 cups na tubig. 2 tablespoon na atsuete water. Binabad ko yung atsuete seeds guys. Ng 2 tablespoon na mainit na tubig. At optional lang to guys. 1/2 teaspoon vanilla essence. At 1 teaspoon na lye water. Haluin. Salain natin guys. Pahiran natin ng oil tong ating molder guys. Maglagay na tayo sa ating mga molder. Oops guys, ready nyo na rin pala ang inyong mga steamer. At balutin ang inyong mga takip ng tela. Steam for 45 minutes or until siya mag-set siya guys, over medium heat. Charan! Ito na ang ating kutsinta na walang cassava flour. Una natin guys, bago natin i-unmold. Charan! Maglagay na lang kayo ng gusto nyong itoppings dahil wala akong fresh na coconut. Maglalagay lang ako ng mix ng desiccated coconut tsaka peanuts. Enjoy guys, and again, be positive, be happy, and spread love. See you again next time. Bye!